Lahat tayo nakakaranas sa mga problema at pagsubok. Dumating na tayo sa punto na parang gusto na lang natin sumuko. Yung problemang para bang hindi na matatapos. Mga pagsubok na parang tubig sa bukal na walang hintong pag-agos. May mga oras na lalamunin tayo ng emosyon na idadaan na lang natin sa bakasyon dahil baka nandun ang solusyon. Gagala, iaakyat, lalangoy, iinom na lang palagi. Pero pagdating ng kinabukasan, balik na naman sa dati. Sarap bumalik sa pagkabata, no? Wala kang ibang gagawin kundi mag-aral, maglaro pagkatapos kumain. Mga larong pambata na nagpasaya sa ating pagkabata. Ngunit habang tayo'y tumatanda na, nakakaranas na tayo ng mga problema at pagsubok na parang kasing taas ng bundok. Mga problemang naglagay sa atin sa alanganin. Pero kahit gaano kataas ang bundok, pilitin nating akyatin makamit lang ang tuktok. Kasi sabi nila, nandoon ang magandang tanawin. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan. Wala naman daw taong wala niyan. Sabi ko nga, bakit ako pa nakakaranas ng ganito? Unti-unti na ako nadidismaya. Bulong ng hangin sa akin, hindi ka bibigyan nito kung hindi mo kaya. Tama naman, kaya natin lahat ng mga binibigay sa atin. Kailangan lang natin harapin, tahakin ang mga bagay na makapagpapatatag sa atin. Huwag tayong matakot sa mga bagay na parang hindi ko yan kaya. Kasi mas nakakapanghinayang ang salitang sinubukan ko sana. Puntong magtatanong sa sarili hanggang sa panaginip, paulit-ulit iniisip na nasa huli pala ang pagsisisi. Walang ibang makakatalo sa'yo kundi lubos na pag-iisip. Pag maling pananaw ay binago, buhay ay magbabago. Dahil kapalaran mo ay wala sa mga palad mo, kundi nasa mga kamay mo. Laban lang, parang tumatakbong atletang libong beses na dapa, pero nakarating pa rin sa tamang panahon. Kasi sa libong beses niyang pagkadapa, milyong beses siyang bumangon. Minsan maapektuhan tayo sa sinasabi ng iba. Tatagan mo lang sa pagtayo ang iyong mga paa. Huwag kang panghinaan dahil ikaw mismo ang sandata sa digmaan. Hindi ka abot sa puntong yan para huminto lang dyan. Hindi ka rin makakarating sa iyong pupuntahan kung palagi mong lilingunin ang mga asong nagkakahulan. Hayaan lang natin ang mga matang mapanghusga at manatiling mapagkumbaba sa palabirong tadhana na parang inosenteng bata at di alintanang iaangat ka ng bathala. Gawin mo ang sandigan ng mga masasakit na salita mong natatanggap. Walang kahit ano o kahit sinong makakapagpahinto sa taong nangangarap. Isang halimbawa ang batang sa ilalim ng madilim na ulap mo makikita. Bumuhos man ang ulan, luhang pumapatak tuwing kumakalaman tiyan. Lahat titiisin makapagtinda lang ng sampagita.
Sa bawat matinding pagsubok at problemang dumadating, kailangan mo lang tatagan kasi sa huli matinding biyaya din ang dadating. Diyan naman tayo tatatag pag nalampasan natin ang mga pagsubok na hindi natin nakalain na kaya natin. At dadating ang panahon, mapapatingin ka na lang sa salamin ng hindi nakayuko at mapapasabing, buti na lang hindi ako sumuko.
Mga positibong bagay sa buhay na dapat mong tatandaan. Lahat ng bagay sa mundo nagbabago. Kaya wag mo masyadong istresin ang sarili mo dahil gaano man kasama o kasaklap ang pinagdadaanan mo ngayon, tandaan mo, ito ay magbabago. Kung gusto mong maging matatag, dapat alamin mong mabuti kung paano lumaban mag-isa at tumayo sa sarili mong mga paa. Huwag mong husgahan ang isang tao nang dahil lang sa sinasabi ng iba, dahil ang bawat tao ay may kanya-kanyang pagkakaiba. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, sapagkat darating din sa atin ang mga magagandang biyaya. Magtiwala ka sa sarili mo. Naniniwala ako, lahat ng bagay na gusto mo, magagawa mo. Lagi mong tatandaan na ang pangit na kalagayan mo ngayon ay hindi panghabang buhay. Iyang pangit na kalagayan mo ngayon ay magbabago pagdating ng tamang panahon. Ang mundo ay puno ng mabubuting tao. Kung hindi ka man makahanap ng ganun, mas mainam na maging isa ka sa mga iyon.
Never stop learning, ika nga. Huwag kang tumigil sa pag-aaral, lalo na kung ito ay tungkol sa buhay. Dahil ang buhay, kailanman, hindi yan tumitigil sa pagtuturo sa atin kung ano ang mga dapat nating matutunan.
Alam niyo yung feeling na maluluha ka na ng bigla, tapos tuluyan ka nang maiiyak tuwing maiisip mo yung sitwasyon ng buhay mo. Lalo na pag ikaw lang mag-isa. Tapos magsasabay-sabay pa yung pagod, lungkot, at yung disappointment mo sa sarili mo. Hirap, no?
Bigla ko lang na-realize na hindi sa lahat ng oras mahalaga tayo. Sakit.
Ito yung pinaka-ayokong nararamdaman. Yung may isang tao ko namimiss pero kailangan kong tiisin kasi hindi ko na siya pwedeng kulitin.
Dadating ka talaga sa puntong kahit ikaw mismo, niloloko mo na yung sarili mo.